Yo, may nakita ko sa <laughs> internet. Ewan ko ngayon-ngayon lang, nagtrending ngayon. Tungkol sa thermostat at kapag mas mababa daw yung temperature is mas mag-overheat ka daw. So tignan natin to. Paano ba gumagana yung cooling system? For example, ito yung radiator. Pangit drawing ko ah. Okay. Ito yung radiator, ito yung fan, ito yung engine na buo. Ito yung mga cooling jackets niya. Yan, yung mga nakaganyan. Parang biik. <laughs> Yan. Ito yung thermostat. Okay. Paano ba nag-ooperate yan? Pag mainit na yung cooling system, ang mangyayari, ito yung sinasabi, mag-o-open. Tama naman yun, mag-o-open. Okay? Now, kung 82, wait lang ha. Yan, bago tayong ballpen. Kung 82 degrees or 88 degrees Celsius, depende kung ano yung mga stock na thermostat. Now, sabi, kapag mababa daw yung thermostat, let's say 82 degrees Celsius, mag-overheat daw. Parang mali. Kasi nga, tingnan nyo to ha. So, bakit ba nag-overheat? Ibig sabihin nag-overheat, umiinit. Tama? So, para mag-overheat yan, kailangan hindi magbukas yung thermostat. Okay? So, kung ang pagbubukas ng thermostat is mababa pa lang yung temperature is bumubukas yung thermostat, ibig sabihin yung fluids o yung coolant is dadaan na kagad yan sa hose papuntang radiator. Ang trabaho ng radiator, to radiate, I mean, to radiate, ayun, palamigin yung coolant na galing sa engine kasi mainit dito eh. Bakit? Dito nagkakaroon ng combustion, yung pagsabog, so mainit dyan. So pag lumamig na yan, babalik yan dito para ma-prevent yung overheating. Okay? Maniniwala sana ako kung ang nilagay na thermostat is what? Siguro mas mataas pa. Siguro kung ang standard is 88, naglagay siguro siya ng mga 90 o like let's say 110. I'm not sure, hindi ko kabisado yung mga bago ngayon kung ano yung mga degrees ng thermostat. Kung 110 degrees Celsius, eh, ang standard niya is 88 lang. So ibig sabihin dapat 88 pa lang bumubukas na to. Pero dahil 110 degrees Celsius eh, hindi pa bumubukas yan. So ibig sabihin na nangyayari, umiinit ng umiinit sa loob. So habang umiinit yan, mag-overheat talaga yan. Doon ako naniniwala. Pero kung sakaling 82 degrees Celsius, standard mo is 88, tas nagbaba ka, nag-82 ka, ibig sabihin is hindi pa ganun kainit, bumubukas na kagad yan. So ang mangyari, magsisirculate na kagad yung fluids. Okay, babalik na ulit dito. So hindi ganun umiinit yung coolant. Tama, kasi nagsisirculate kagad eh. Dadaan din sa radiator, tapos iraradiate, ano niya, palalamigin niya, iraradiate, kaya nga radiator yan. So babalik ulit dito, hindi pa ganun siya kainit. 'Di ba? So ngayon, nasaan yung overheating doon?
I am not sure. Okay lang. Oh, sige, ito naman, next question. Okay lang ba magbaba? No. Standard dapat. Bakit? Kasi marami maapektuhan pag nagbaba ka ng degrees, for example, fuel consumption. Okay, hindi pa niya naabot yung tamang operating temperature, lumalamig na kagad yung ano, napapalamig na kagad yung coolant. So, kung hindi mo napapaabot yung tamang operating temperature, baka medyo mas maging matakaw sa fuel. Di ba nga, kapag nag-start ka sa sasakyan, minsan pinapainit mo muna yung makina, yung mga ganon. Okay, kaya dapat standard lang. Pero pag nagbaba ka ng thermostat tapos mag-overheat, parang in basic ha, in basic, eh parang hindi ako kumbinsido doon. I am not sure lang. Baka meron ng bagong technology, sana mas ma-explain ng ayos. Pero right now, kung sa basic basic theory lang is, I'll stick with that. Pero kung sakaling mas mabigyan tayo ng ano, ng mas magandang information, which is baka nga may bagong information dahil hindi naman ako mekaniko, ako ay instructor lang, nagtuturo lang, eh baka mas updated sila. Ayan, tignan natin, tignan natin, okay? Baka naman may ano, may other side of the story pa na hindi natin titingnan. Pero right now, kung sakaling basic at basic lang, kung magbababa ka ng thermos ng degree, sorry, ng degree Celsius ng thermostat kung kailan siya mag-open, eh parang hindi siya mag-overheat. I'm not sure. Okay? Yun lang. Sup, brooms?